Araw po, mga kaubayan. Ako po'y gumagawa ng videos dito sa lugar ng Dasol, Taumbong. Kasi nagmisyon po ako dito. Kaya lang po, kagigising lamang po namin ng umaga at namasyal po ako dito sa karagatan. At napansin ko po, mga kaubayan, napakarami pong noni. Napakarami pong noni, mga kaubayan. Ayan po, tignan po natin. Iikot po natin ang camera, mga kaubayan. Iikot po natin ang camera, ang daming noni. Ayan, oh. Kahit saan ka po tumingin, mga kaubayan, napakarami pong noni. Ayan. Ang dami. Ang noni na ito, mga kaubayan, itong tinatawag na apatot, ang daming bunga, oh. Itong tinatawag na apatot na yan, mga kaubayan, ito, ipapakita ko sa inyo, mga kaubayan, na <clears throat> ito po ay ginagawang juice, anti-cancerous. Kukuha po ako, mga kaubayan, at titikman po natin. Ito po, hilaw pa po ito, mga kaubayan. Ito po, pag hilaw po ito, ganito po yan, oh. Anti-cancerous po ito, mga kaubayan. Napakaraming bunga ng noni dito, mga kaubayan. Ito lang ang lugar na napuntahan ko, nagtataka ako, bakit ang daming noni dito. Napakarami pong bunga, inalagaan po nila, mga kaubayan. So pag inalagaan nila na ganyan, ay may benepisyo pong nakukuha. Ito pang noni, pag hilaw po ito, mabuto po. Ang daming buto nito, mga kabayan. Pag hilaw po ito, ang lasa po nito medyo maasim-asim konti na mapakla-pakla. Yun po ang lasa nito, mga kaubayan. At pag hinog naman po, kaya tinawag na noni juice, pag hinog naman po ito, ito po, hinog na po ito, majuicy po ito, ayan oh, makatas. At ito naman po yung kinukuha nilang juice. Ayan, anti-cancerous po ito, mga kaubayan.
Yan po. Kaya ginagawa nilang noni. Noni juice. Ang amoy nito, mga kaubayan, ay medyo mabaho po pag hinog po ito, mga kaubayan. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng kwan, ng apatot. Napakarami po. Napakaraming bunga. Ayan, kahit nasaan kayo o bumanda. Kahit na yung maliliit na yun, kahit sa kabila. Ang dami pong bunga niyan, mga kaubayan. Napakarami, napakaraming tanim na noni juice. Dito po yan sa Dasol, Taombong, Pangasinan. Ito, plantation po ng noni ito. Puro noni pa yan, oh. Yung nakikita nyo na yan. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng noni kasi hindi po itatanim ng ating mga kaubayan ito kung walang benepisyong nakukuha. Kaya yan po, isa sa pagsasaliksik namin ay anti-cancerous po ito. Pampatay po ito, mga kaubayan, pampatay po ito ng mga virus. Kaya virus to virus po yan. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito. Subaybayan nyo po yung aking mga ipapalabas na mga videos at pakishare na din po ang videos na ito para malaman ng ating kababayan ang kahalagahan ng noni. At hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.